John 14 verse 23, sumagot ang Panginoon Kristo, ang sino mang umiibig sa akin ay susunod sa aking aral, iibigin sila ng aking Ama at kami ay lalapit sa kanila at tayo'y tatahan sa kanila. So ito yung ating pag-uusapan na sinasabi ng Panginoon Kristo, ang umiibig sa akin ay susunod sa aking mga turo at mamahalin natin sila at maninirahan sa kanila. So ito yung ating pag-uusapan na magandang balita na ang sino mang umiibig sa banal na kasulatan sa ating Panginoon Kristo, siya'y mananahan sa atin. So ito yung sinasabi, if anyone loves me, na sinasabi dito, ito'y nagsisimula sa isang kondisyon ng ating Panginoon Kristo, pag-ibig sa Kanya. Ang tunay na pag-ibig sa Panginoon Kristo, hindi lamang isang emosyonal na damdamin, kundi isang malalim na pangako na makikita sa pagkilos at pagsunod. Kaya nga sinasabi, He will keep my word. So ibig sabihin, natutuparin niya ang salita ng Panginoon. Ito yung pagsunod sa salita ng Panginoon Kristo ay nagpapahiwatig ng pagsunod sa kanyang mga turo at mga utos. Ang pag-ibig sa Panginoon Kristo ay nagpapakita sa pamamagitan ng kahandaang sumunod sa kanyang mga tagubilin at mamuhay ayon sa kanyang salita. So ibig sabihin, tayo bilang mananampalataya, mabubuhay lamang tayo sa salita ng Panginoon. Sapagkat sinasabi niya, my Father will love him, sabi niya rito. Nasabi niya, ito yung nagpapahiwatig ng isang katumbas na relasyon. Ang mga umiibig sa Panginoon Kristo at tumutupad sa kanyang mga salita ay minamahal ng Ama, na tinatampok nito ang pagkakaisa sa pagitan ng Ama, ng ating Panginoon Kristo at ng Ama, at ang pag-ibig sa isa't isa na nagpapakilala sa isang relasyon sa pagitan ng Diyos at sa mga mananampalataya. Kaya't sinasabi niya, He will come to Him and make our home with Him. So kaya't ito'y sinasabi sa banal na kasulatan na ito yung lalapit siya. Lalapit. Sabi dito, kami ay lalapit sa Kanya. O ang Panginoon Kristo ay lalapit sa Kanya at ang Ama at gagawin tayong tahanan kasama niya. So ito yung pangakong, ito yung presensya ng Diyos ay malalim.
Ang kami ay parehong tumutukoy sa Panginoon Kristo at ang Ama na nagpapahiwatig na ang mga pagmamahal na ang mga nagmamahal at sumusunod sa ating Panginoon Kristo ay makakaranas ng personal at matalik na relasyon sa pamamagitan ng Panginoong Diyos Ama at Diyos Anak. So ito yung paggawa ng tahanan ay nagmumungkahi ng isang permanenteng patuloy na presensya at pagsama na nagbibigay diin sa lalim ng pakikipag-ugnayan sa pagitan ng Diyos at sa mga mananampalataya. So ito yung sabi ng Panginoon na ito yung malalim na koneksyon sa pagitan ng pag-ibig sa ating Panginoon Kristo at pagsunod sa kanyang salita at matalik na kaugnayan ay maaari magkaroon ng mga mananampalataya sa Diyos. Mananampalataya sa Diyos na tinitiyak nito sa mga mananampalataya ang patuloy na presensya ng Diyos sa kanilang buhay at tinatawag silang isinasabuhay ang kanilang pagmamahal sa pamamagitan ng Panginoon Kristo, sa pamamagitan ng tapat na pagsunod sa kanyang mga turo. So kaya nga ito'y nag-aanyaya sa mga mananampalataya na pag-isipan ang kanilang pag-ibig sa ating Panginoon Kristo upang linangin ang isang mas malalim na relasyon sa Diyos at mamuhay sa katiyakan ng kanyang mananahan ng presensya ng Panginoon. So kaya nga ito'y mahalagang mensahe na tinuturo sa bawat isa sa atin na ito ay bahagi ng diskurso ng ating Panginoon Kristo, ang kanyang mga disipulo at mananampalataya kung saan siya ay nagsasalita tungkol sa kaugnayan sa pagitan ng pag-ibig, pagsunod, at ang nananahan ng presensya ng Diyos.